Sa araw na dapat maging pinakamasaya sa kanyang buhay, isang suntok ang winasak ang kasal at pagkatao ng babaeng ito. Duguan, luhaan, at halos mawalan ng hininga. Hindi niya alam. Ang babaeng nanakit sa kanya ay ang mismong ina na matagal niyang hinahanap. Pero hindi doon nagtatapos ang lahat. Sa pagbulgar ng mga lihim sa gitna ng altar, lumitaw ang mas malupit pang katotohanan. Ang tunay na nagplano ng lahat ay isang taong pinakamalapit sa kanya. Paano kung sa mismong araw ng kasal mo, malaman mong ang buong buhay mo ay isang kasinungalingan? Panoorin mo hanggang dulo. At alamin kung paano gumuho ang isang pamilya. At muling nabuo ang isang pagkatao. Ang mga ilaw sa bulaklak na arko ay kumikislap. Humahalimuyak ang puting rosas sa hangin. Tahimik ang bulwagan maliban sa mahihinang bulong ng mga bisita. Ang bride, si Lira, ay nakangiti. Nanginginig ang mga daliri niya habang hawak ang bouquet. Ramdam niya ang malamig na pawis sa batok. Lumapit ang biyenan niyang babae, si Doña Carmen. Matalas ang titig nito at mabigat ang hakbang. Parang umuugong ang paligid sa tensyon. "Nagpanggap ka," bulong ni Doña Carmen. Tila sumingit sa pandinig ni Lira ang bawat salitang iyon. Nanlamig ang dibdib niya. Isang malakas na suntok ang dumapo sa mukha niya. Tumilapon ang bouquet. Bumagsak siya sa marmol na sahig. Tumulo ang dugo mula sa kanyang ilong. Umikot ang mundo niya. Naghiyawan ang mga bisita. Ang groom, si Marcos, ay nataranta at sumigaw. Pero walang lumapit agad, tila natigilan lahat. Nanginig ang hangin, parang may lihim na mabubunyag. Si Doña Carmen ay humihingal at nanginginig. Nakatitig pa rin sa kanya, parang nakakita ng multo. "Ikaw, hindi ka ang totoong Lira." Tumahimik ang buong lugar. Parang huminto ang orasan. Ang mga mata ng lahat ay nakatuon sa kanila. Si Lira ay pilit bumangon. Malabo ang paningin niya, parang sumasayaw ang mga ilaw. May kumikirot sa dibdib niya, hindi lang dahil sa sakit. "Anong sinasabi mo?" mahina niyang sabi. Nababalutan ng luha ang kanyang mga mata. Ramdam niya ang malamig na sahig sa palad niya. Biglang may dumating na matandang babae mula sa likod. May hawak itong lumang larawan. Tumigil ang mga puso ng mga tao sa paligid. "Ang babaeng iyan ni." Sigaw ng matanda. "Tunay niyang anak." Nalagutok ang mga hininga ng mga bisita. Parang umuugong ang mga halakhak at bulungan sa paligid. Dahan-dahang nanlambot ang tuhod ni Doña Carmen. Bumagsak siya sa sahig. Nanginginig ang buong katawan. Nagdidilim ang paningin niya habang unti-unting lumalapit ang katotohanan. At sa saglit na iyon, bago manubok ulit ang sigawan, napuno ang bulwagan ng nakakatindig balahibong katahimikan.
Ang katahimikan ay parang kumapit sa bawat sulok ng bulwagan. Walang gumalaw. Walang huminga. Tanging tibok ng puso ng bawat isa ang maririnig kung pakikinggan ng mabuti. Si Doña Carmen ay nakaluhang nakahawak sa dibdib. Lumuluha ang mga mata, hindi dahil sa galit, kundi sa matinding paghihinagpis. Parang bumagsak ang buong mundo niya sa isang kisap mata. "Anak ko, di." Bulong niya, halos hindi marinig. "Ikaw ang anak ko, di." Nagkatinginan ang mga tao, litong-lito, parang nangangapa ng sagot sa hangin. Sumusulyap sila sa lumang larawan sa kamay ng matanda. Isang sanggol. May maliit na marka sa balikat. Dahan-dahang iniangat ni Lira ang manggas niya. Lumantad ang maliit na markang iyon sa balat niya. Parang sumunog sa mata ng lahat ang katotohanang iyon. Napasinghap si Marcos, hindi makapaniwala. "Si Lira anak mo. At siya ang nawawala mong anak na matagal mong hinahanap." Isang piraso ng papel ang nahulog mula sa envelope ng matanda. Birth certificate. Nanginig ang mga kamay ni Lira habang dinadampot ito. Ramdam niya ang malamig na papel, pero mas malamig ang katotohanang nakasulat dito. Hindi siya anak ng pamilyang nagpalaki sa kanya. Hindi pala siya pinaglihi sa yakap at pagmamahal ng isang totoong ina. Napulot siya. Kinuha. Tinago ang kanyang pagkatao. At ang babaeng nanakit sa kanya. Ang babaeng halos sirain ang araw niya. Ay ang mismong ina na nawalan sa kanya. Napaatras si Lira. Hapdi sa ilong. Kiwi sa dibdib. Parang humuhugot ng hangin ang kaluluwa niya, ngunit kulang pa rin. "Kung alam ko lamang, Ti." Ungol ni Doña Carmen habang umiiyak. "Kung nalaman ko lamang noon." Ngunit huli na ang lahat para sa paliwanag. Huli ang pag-iyak sa gitna ng bulaklak at musika. At sa liwanag na dapat sana ay para sa bagong simula. Bumalot ang madilim na kapanglawan ng nakaraan. Ang mga tao ay nagmumukhang mga estatwa. May sumisinghap. May umiiling. May umiwas ng tingin, tila nahihiya para sa kanila. Si Lira ay napahawak sa wedding veil niya. Dati, simbolo ito ng pangarap, ng pag-ibig na walang kapalit. Ngayon, pakiramdam niya ito ay kurtina ng isang trahedya. Marahan siyang tumayo. Hinawakan ang kamay ni Marcos, pero hindi para sa pag-ibig. Para sa lakas. Para hindi siya matangay ng bigat ng katotohanan. "Totoo ba?" mahina niyang tanong. Tila ang mundo ay biglang lumiit. At ang bawat mata nakatutok sa kanya. Ang matandang sumundo ng katotohanan ay lumuhod rin.
Hindi ka dapat nalayo sa amin. Pero may taong kumuha sa iyo. At itinago ang lahat." Isang impit na hikbi ang kumawala sa lalamunan ni Lira. Ang isip niya ay parang sirang plaka na paulit-ulit ang tanong. Sino ako? Kanino ako? Si Doña Carmen ay bumagsak muli. At bago tuluyang lumubog sa kawalan, bumilis ang paghinga niya. Tumirik ang mata. At sa gitna ng sigawan ng mga babae at pagtakbo ng mga lalaki, unti-unting nawala ang ulirat ng biyenan. Habang si Lira ay nakatayo sa gitna ng bulaklak, luha at dugo. Hindi na alam kung ito ay kasal o bangungot na hindi niya makakalimutan. At ang mga ilaw na kanina ay malabituin, ngayon ay tila mga matang nakamasid. Hinuhusgahan ang bawat piraso ng kanyang pagkatao. Ang tanong ngayon, hindi na kung sino ang kanyang pakakasalan, kundi kung sino siya sa mundong biglang nagbago sa isang iglap. At habang bumabagsak ang huling piraso ng bulaklak mula sa arko, isang tinig ang kumawala sa dulo ng bulwagan. Malamig. Malalim. At nagdadala ng bagong piraso ng katotohanan. Hindi pa tapos ang lahat. Muling huminga ang mga tao ng malalim, pero mabigat ang bawat paghinga. Ang bulwagan ay tila pinisan ng isang malamig na anino. Parang may paparating na unos na hindi nila maiiwasan. Ang boses na iyon ay mula sa isang lalaki. Matangkad. Nakaitim na suit. Maitim ang titig, ngunit puno ng pighati. Lumapit siya. Ang kanyang sapatos ay marahang tumutunog sa marmol na sahig. Bawat hakbang ay parang pumupukpok sa mga puso ng nakikinig. "Tama ka," sabi niya sa matanda. "Kinuha siya. At itinago." Nilingon niya si Lira. May halong awa at sakit ang mga mata niya. Parang matagal na niyang dala ang sikreto. At ang taong kumuha sa kanya. Bumigat ang hangin. Napasapo ang ilang bisita sa dibdib na tila natatakot. Ay nandito ngayon. Sabay-sabay na napalingon ang lahat. Parang umiikot ang mundo ni Lira kahit nakatayo siya. Wala siyang sandalan kundi ang sariling paghinga. Ang mga bulaklak ay tila nalanta sa isang iglap. Ang musika ay parang lumamig at naging mga yabag ng kaba. Tumango ang lalaki. Humakbang siya papunta sa madla. Bawat tingin ay sumusuri, naghahanap ng salarin. Ang taong sumira sa buhay na ito. Tumingin siya sa isang babae sa likod ng crowd. Ay tao ring minahal ng marami. Ang mga mukha ay nagkakatinginan. May naririnig na bulungan tulad ng higop ng hangin bago ang bagyo. Isang babaeng naka-pearl gown ang nagliyab sa gitna ng mga mata.
Mahinahon ang itsura. Pero nanginginig ang mga daliri habang hawak ang clutch bag. Ang kanyang mukha ay pahid ng guilt at pangamba. "Mom," bulong ni Marcus. Parang sumabog ang katahimikan. Siya. Ang ina ng groom. Hindi kumikilos si Lira. Parang natanggal ang bigat sa mundo, ngunit napalitan ng mas malalim. Hindi niya alam kung ano ang mas masakit, ang manakit, o ang traidor na nagmamahal. Ang ina ni Marcus ay dahan-dahang lumapit. Hindi umiiyak. Hindi rin naninindigan. Tila tinanggap na niya ang kapalaran. Sabi niya nang walang panginginig. "Ako ang kumuha sa bata." Bumuka ang bibig ng mga tao, pero walang lumabas na salita. Parang nalunod ang tunog sa hangin. "Hindi ko gustong mangyari ito," dagdag pa niya. "Ako ang sumama sa ospital noon. Nakita ko ang sanggol mag-isa. Walang bantay. Walang pangalan." Tumulo ang luha ni Lira kahit pinipigilan niya. Ang pintig ng puso niya ay parang mga bagting na pinupunit. "At minahal ko siya," patuloy ng babae. "Minahal ko siya na parang tunay kong anak." Hindi makagalaw si Lira. Ang puso niya ay naglalaban, galit, pasasalamat, takot, sakit. At sa gitna ng lahat ng iyon, ang pinakamahirap ay pagod. Pagod ang kaluluwa niya. Pagod ang mga mata. Pagod ang puso sa bigat ng dalawang mundong bumabangga. Si Marcus ay nakatingin sa ina niya na parang hindi niya kilala. "Ninakaw mo siya," bulong niya, paos. "Hindi mo siya sinagip. Inagaw mo siya mula sa totoong pamilya niya." Ang ina niya ay napapikit. Hinayaan ang luha na bumagsak sa pisngi. "Hindi ko kayang mawalan ulit ng anak." At doon, parang may kumalas sa loob ni Lira. Hindi pasensya. Hindi galit. Kundi tanong. Kung ako ang anak na nawala. Huminto ang boses niya. "Sino ang anak na kapalit ko?" At parang nalagutan ang tali sa kisame ng silid. Sumigaw ang isang babae. Mula sa pinakalikod. Bitbit ang isang lumang frame ng litrato. At nanginginig na tinig. "Ang nawawala kong anak ay dapat ikaw." At muling bumalot ang katahimikan. Na mas malakas kaysa sigaw. Mas mabigat kaysa luha. Mas matalim kaysa suntok. Isang katahimikan na nagpapaalam na mas marami pang lihim ang nakahandang lumabas at wasakin ang natitirang piraso ng araw na ito. At sa gitna ng mga ilaw at luha, si Lira ay muling huminga. Malalim. Mabigat.
At puno ng tanong kung saan siya ngayon tatayo. Sa pamilyang may dugo. O sa pamilyang nagbigay ng puso. Ngunit hindi pa natatapos ang kwento. Dahil sa sulok ng bulwagan, may isang lalaking nakamasid na tila may hawak pang mas mabigat na katotohanan. At nag-aabang ng tamang sandali para ilabas ang huling piraso ng nakatagong kasinungalingan. At doon naghintay ang lahat. Na parang mundo ay huminto. At kapalaran ni Lira ay nakabitin sa hangin. Napuno ng takot. At isang kasunod na katotohanang hindi pa handa ang kahit sino na tanggapin. Ang lalaking nasa sulok ay bahagyang sumulong. Ang anino niya ay humahaba sa marmol na sahig. Parang pusa na handang umatake sa dilim. May hawak siyang maliit na folder. Kulay kayumanggi. Luma. At nanginginig ang mga daliri niya sa pagpigil. Ang mga mata niya ay nag-aalab ng bigat at sikreto. Parang taon niyang hinintay ang sandaling ito. At ngayon, hindi na niya kayang pigilan. "Tama na ang tanong," anya, mababa ang boses. "Lahat tayo ay naligaw sa kwento." Parang sinampal ng hangin ang bawat isa. Nilingon siya ng lahat, sabay-sabay. Si Lira ay parang lumulutang sa lupa. Napahawak siya sa dibdib, hinigop ang hangin na parang naubusan. Gusto niyang tumakbo. Pero wala siyang pupuntahan. Umangat ang folder. "Narito ang katotohanan," bulong ng lalaki. "Narito ang dokumento kung bakit nangyari ang lahat." Tahimik. Parang simbahan sa gabi. Parang libing ng mga pangarap. Ang matandang babae, na tunay na ina ni Lira, ay halos mawalan ng malay. Ang kamay niya ay nakadikit sa larawan ng sanggol. Tila isang dasal na hinahawakan. Ang ina ni Marcus ay nakayuko. Parang naliligo sa kasalanan at alaala. Hindi na siya lumalaban. Hindi na rin siya humihingi ng tawad. Tinanggap niya ang hatol ng mundo. At si Marcus, nakapako ang mga mata sa nakaraan. At sa kinabukasan na biglang naging malabo. "Basahin mo," utos ng lalaki, inaabot ang folder kay Lira. Dahan-dahang kinuha ni Lira ang papel. Malamig. Tuyo. Pero parang may apoy sa loob. Binuksan niya. May birth records. May mga sulat ng doktor. May test results. At isang sulat. Sulat ng isang ama. Hindi pirma ng pag-ibig, kundi pirma ng pagtakbo mula sa tungkulin. "Ang ama mo," sabi ng lalaki ng basag ang boses, "ay hindi nawala. Hindi siya namatay. Hindi siya nawalan ng anak." Lumingon siya sa crowd.
Hinahanap ang isang mukha. At biglang tumitig sa isang lalaking may mamahaling relo at maputing buhok. Nakatayo malapit sa altar. Tila haligi ng yaman at kapangyarihan. Siya, sabay tutok ng daliri. Siya ang tunay na nagtakda sa kapalaran mo. Suminghap ang mga tao. May tumalsik na baso sa mesa. May babae na napahawak sa bibig niya, takot at pagkabigla. Ang lalaking tinuro ay nanigas. Namuti ang mukha. Ang mga mata ay lumaki. Parang tinamaan ng lindol sa loob ng dibdib. Ako. Mahina, halos hindi marinig. Impossible. Pero alam ng lahat. Sa paraan ng kanyang paghinga. Sa paraan ng kanyang pag-iwas ng tingin. Sa paraan ng paghulas ng kulay sa kanyang balat. Alam nila. At alam ni Lira. At alam ng mundo sa sandaling iyon. Ang taong pilit inilibing ang katotohanan ay siya ring tatayong dahilan ng pagkakagising nito. Ang ama mo, sabi ng lalaki, ang nag-utos na ilayo ka upang maprotektahan ang kanyang pangalan. Upang hindi mawasak ang imaheng pinaghirapan niyang itayo. Mabigat ang katahimikan. Walang ingay kundi ang pagbitak ng puso ni Lira. At sa sandaling iyon, ang babae na minsan ay bride, ngayon ay isang liblib na anak. Isang ulila sa pagitan ng dalawang pamilya. Isang biktima ng ambisyon at kasalanan. Ay tumingin sa taong itinago ang katotohanan. Hindi para sumigaw. Hindi para gumanti. Kundi para hanapin ang sagot na dapat noon pa niya narinig. Bakit? At nang hindi makasagot ang lalaki. Nang manginig ang labi niya sa hiya at takot. Nang halos pasigaw ang tibok ng dibdib niya. Muling bumagsak ang bigat sa mundo. At si Lira ay unti-unting napaluhod. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil ang katotohanan ay minsan mas mabigat kaysa katawan. Sa gitna ng luha at mga mata na nanonood tulad ng mga Diyos na walang pakialam. Ang huling tanong ay umiikot pa rin sa hangin. Hindi pa nasasagot. Hindi pa natatapos. At handa pang sumira ng higit pa. Kung ang pamilya ay dapat tahanan, bakit ngayon ay parang bilangguan? At doon huminga ang silid, na parang nagbibilang ng segundo bago sumabog ang susunod na katotohanan na magpapayanig muli sa bawat kaluluwa sa bulwagan. Hindi pa tapos ang gabing iyon. At ang kasal ay hindi pa nagiging bangungot ng lubos. Dahil sa susunod na sandali, isang sigaw mula sa pintuan ang babasag sa lahat. At magdadala ng pangalan na masisira pa ang mundong hawak ni Lira. Out of all the people in the world, bakit siya ang papasok ngayon? Sa biglaang sigaw mula sa pintuan, napalingon ang lahat. Isang batang babae, mga 10 taong gulang, ang tumakbo papasok. Luhang kumikislap sa mga mata niya. Hingal. Takot.
At may tinatawag. "Ate Lira." Parang huminto ang mundo sa dalawang salitang iyon. Nag-angat ng tingin si Lira, namumugto ang mata. Hindi niya kilala ang bata. Pero ang bata ay humawak sa damit niya na para bang tagal niyang hinanap. "Huwag mo silang sisihin," bulong ng bata, nanginginig ang tinig. Ang mundo ng matatanda minsan puno ng sugat. Marahang huminga si Lira. Sa gitna ng gulo, galit at luha, naroon ang inosenteng tinig na nagpapaalala na ang mga sugat ng nakaraan ay hindi kailanman dapat sirain ang kinabukasan. Si Doña Carmen, humina ngunit mulat. Napatingin kay Lira. Hindi na niya kayang magsalita. Pero ang mga mata niya, puno ng pagsisisi at pag-asang mapapatawad balang araw. Si Marcus ay lumapit, dahan-dahan. Hindi upang agawin. Hindi upang itama ang lahat. Kundi upang tumayo sa tabi niya. Hindi bilang asawa, kundi bilang kaibigan sa harap ng katotohanan. "Kung gusto mong umalis," mahinang sabi niya. "Sasama ako. Hindi dahil kailangan, kundi dahil pinili kita." Tahimik. Mabagal. Totoo. Tumingin si Lira sa paligid. Sa mga bulaklak na tila nalanta ngunit buhay pa rin. Sa mga taong saksing napinsala, pero may pagkakataon pang gumaling. Sa mga pusong nagkamali, pero marunong magsisi. At sa batang nakayakap sa kanya, na paalala ng pag-asa, hindi ng pagkawasak. Huminga siya ng malalim. Pinunasan ang luha. Tumayo ng diretso, kahit masakit, kahit mabigat. "Hindi ko pipiliin kung sino ang dapat mahalin," anya, malumanay. "Ngunit pipiliin ko kung paano ako lalakad mula rito. Hindi panghusga. Hindi paghihiganti. Hindi pagtakbo. Kundi pagbangon." Lumapit siya sa ina niyang tunay. Hinawakan ang kamay nito. At dahan-dahang yumakap. Hindi pa kumpleto. Hindi pa buo. Pero simula. Tumingin siya sa ina ni Marcus. Walang galit ang mga mata niya. Tanging salitang, "Salamat sa pagmamahal at paalam sa sakit." At sa ama na nagtago ng katotohanan. Tahimik siyang tumingin. Hindi niya kailangang magsalita. Ang katahimikan niya ang pinakamabigat na hatol. Lumakad siya papunta sa labas. Kasabay ang batang babae. At si Marcus na ilang hakbang sa likod. Hindi nangunguna, kundi nandyan kung kailangan. Humihip ang hangin. Tinangay ang mga bulaklak na nalaglag.
At sa paglabas niya sa bulwagan, walang sigawan, walang musikang malakas, tanging katahimikan na puno ng pag-asa. Hindi niya alam ang lahat ng sagot. Hindi pa lubos ang kapayapaan. Pero sa unang hakbang palayo, nadama niya ang isang bagay na matagal niyang hindi naramdaman. Kalayaan. At sa langit na unti-unting sumisikat ang araw, isang mahinang bulong ang sumama sa hangin. Ang sugat ay bahagi ng buhay. Pero ang paghilom ay pasya. At doon nagwakas ang gabi ng sikreto. At nagsimula ang bagong araw ni Lira. Hindi bilang nawawala, kundi bilang babae na muling natagpuan ang sarili.